Ako po si Abraham Naibuan, humihingi ng tulong para sa P E T scan ng aking anak sa National Kidney Institute. Sana po matulungan po ako ng Ako Bicol. Salamat po sa inyo.
Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Eto mga ka-aksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso. Makakausap naman natin si Abraham Nahibuan at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na limang buwan nang sumasailalim sa chemotherapy matapos madiagnose sa sakit na lymphoma. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito.
Ako po si Abraham Naibuan, humihingi ng tulong para sa P E T scan ng aking anak sa National Kidney Institute. Sana po matulungan po ako ng Ako Bicol. Salamat po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo, Tatay Abraham. Tatay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng anak po ninyong si Abigail?
Ah, sa ngayon po, ah, nasa bahay siya. Nakarat, may nilalagnat po siya ngayon eh.
Nasa bahay po ninyo at nilalagnat po.
Opo.
Kailan po ba nakaschedule yung kanya pong uh, chemotherapy?
Ano pa po, ang bibigay po ng schedule yung doktor niya po.
O,
Pagpunta po namin bukas sa uh, taon po.
sa limang buwan na pong nag-undergo ng chemotherapy, ito pong si Abigail, meron po ba kayong napapansin na parang pagbabago naman po sa kanyang kalagayan?
Malaki po, nagkaroon po ng improvement. Medyo gumanda po yung kanyang kalagayan ngayon. At mm, sakit niya pong bukol sa katawan ay lumiliit po.
Magandang balita po yan, Tatay Abraham, ano, dahil at least maganda po yung nagiging improvement ng anak po ninyo. Sa ngayon po, Tatay Abraham, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kailangan po niya ngayon?
Ah, kailangan ko po yung ano, pang-P E T scan, P E T scan niya po para po makita kung totally nawala na po yung bukol niya.
Uh, nasa magkano naman daw po yun, Tay?
Ah, umaabot po siya ng sixty-one thousand eh.
fifty-two thousand.
sixty-one po, sixty-one.
Ah, sixty-one thousand.
Opo.
Apo, matanong ko po kayo, Tay, ilang taon na po itong si Abigail?
thirty-six po.
thirty-six years old. Meron na po ba siyang sariling pamilya?
Meron po siyang kinakasama, pero ah, may, may wala.
Meron pong anak? Okay, may dati pong kinakasama. Meron po ba silang anak?
Meron po isa.
Paano po natutustusan ni Abigail ang kanya pong chemotherapy at yung pang-araw-araw po niyang pangangailangan, especially ngayon pong merong gamutan?
Tungkol naman po doon sa chemo niya, libre po kami. Ah, sagot po ng PhilHealth. Opo. Doon naman po sa mga laboratory, humihingi po ako sa mga government ng mga G L para po sa mga laboratory niya.
So, ang pinoproblema niyo po ngayon tayo, yung mga pang-laboratories.
Opo, yun po ang hinihingi ko.
Opo. Tapos, syempre, yung pang-araw-araw, isa din po yun sa iniisip niyo. Ano po, Tay?
Opo, ah, kami na po ang umano ng asawa ko, ang tumututok sa pangangailangan.
Opo.
Opo, buti na lang tay, meron naman po kayong pangtustos or pag uh, may meron pa kayong pang-abot, may binibigay po kayo sa uh, at dito po kay na Abigail at sa anak po niya.
Ah, bali po yung anak naman po niya, eh, tinutustusan po ng ama. Nagbibigay naman din po yung ama. Bali ang ano na lang po namin yung uh, aming anak, yun na lang po aming nasikaso.
Okay. So, dahil po dyan sa kahilingan po ninyo, sa uh, hinaing po ninyo patungkol po sa panggastos sa mga laboratories po na kakailanganin po ni Abigail, makinig po kayo, Tatay Abraham, dahil uh, para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin.
Ay, magandang hapon muli, Ma'am Remy po, at sa mga kap- mga nanonood po ng Tabang Ora Mismo at nakikinig.
Apo, Sir Alvin, isa pong ama ang humihingi po ng tulong para po sa kanyang anak na si Abigail.
Apo, yes.
Ano po ba yung maaring tulong na maibigay po natin sa kanila?
Yes po, para, para kay Abigail po. Abigail Nahibuan, isa pong thirty-six years old po at uh, meron pong karamdaman na Hodgkin's lymphoma na alam naman po natin ang Hodgkin's lymphoma po ay isang uri po ng cancer at uh, nangangailangan po ng chemotherapy po yan at kung ano-ano pa po, lalo't lalo na na narinig ko si tatay, no, na talaga ang kailangan-kailangan po niya ay uh, panglaboratorio ni Abigail.
Mm-hmm.
Narinig ko po kanina si tatay, siya po ay uh, nangangailangan ng more or less sixty-one thousand po pang laboratorio dahil alam naman po natin na pagka may sakit pong cancer, madalas po yan for monitoring ay uh, laboratory po ang kailangan. Wala pong problema. Uh, wag na po mag-alala si tatay at uh, ang Ako Bicol Party List po ay handang-handang tumulong ng panglaboratorio na nagkakahalagang sixty-one thousand worth na guarantee letter para kay Abigail.
Ayun, so mababawasan na yung iniisip ni Tatay Abraham. Meron po ba kayong mensahe para po sa kanila, Sir Alvin?
Opo, ang mensahe ko po na hindi lang po kay Tatay at kay Abigail, ang mensahe ko po sa ating mga kababayan na mga nanonood po ngayon. Uh, gusto ko rin pong pasalamatan po ang ating mga kababayan sa patuloy na pagtangkilik po, no, sa Ako Bicol Party List. At alam naman natin ang ating party list ay nangunguna pagdating po sa tulong medikal ng ating mga kababayan. Ah, gusto ko lang po ipaalam sa lahat po na ang Ako Bicol po ay patuloy pong may People's Day dito po sa Maynila, sa N C R. Partikular na po sa ating tanggapan tuwing Lunes po dito po sa House of Representatives, sa North Gate po ito, na nagsisimula po ng alas otso ng umaga hanggang alas dose po ng tanghali. Gusto ko rin pong paalalahanan, Ma'am Remy, ang ating mga kababayan na huwag kalimutan magdala po ng mga requirements po.
Opo.
Photocopy lang po ang hinihingi natin.
Para po mapabilis ang proseso. Huwag pong mag-alala ang ating mga kababayan din po at lahat po naman ay napoproseso ng kanilang mga hinihiling at inaasahang tulong medikal sa Ako Bicol Party List.
Opo, kaya salute po ako, saludo po ako sa Ako Bicol Party List at sa inyo po, Sir Alvin Martinez, dahil po lagi po kayong naandyan para tugunan, tulungan ang ating mga kababayang nangangailangan. Mabuhay po kayo, Sir Alvin.
Mabuhay din po, Ma'am Remy, at sa Tabang Ora Mismo, mabuhay din po kayo. Salamat po.
Apo, maraming maraming salamat yan si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Balikan natin si Tatay Abraham. Tatay?
Opo, opo, narinig ko po.
Apo. Ayun, ano po yung narinig nyo, Tay?
Ah, sasagutin na raw po niya yung pang-laboratory na anak ko.
Ayun. So, uh, sasagutin na po ng Ako Bicol yung para sa laboratory po ng inyong pong anak. Ano po yung nararamdaman nyo po ngayon, Tatay?
Opo, opo. Ah, masaya, masaya po. Ah, nabawasan yung problema na. Salamat po, salamat.
Maraming salamat din po sa inyong tiwala, Tatay Abraham, sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. At uh, sabayan po natin ang panalangin. Ano po, Tatay, dahil yung prayer po, napaka-powerful po niyan.
Opo, opo, yun po ginagawa na.
Mabuhay po kayo, Tatay Abraham, at uh, hiling din po namin na tuluyan ng gumaling po ang inyong pong anak.